May tira-tira ba kayong chicken inasal o di kaya inihaw na manok? Tapos ayaw na nilang kainin kasi matigas na raw yung laman. Ganito lang ang gawin nyo. Himayin nyo lang yung laman ng manok. Siyempre, wag nating isama yung mga sunog na balat. Alam nyo naman ang carcinogen. Dahil yung mga sunog-sunog na yan, nagko-cause daw yan ng cancer. Oh yes, tama ang iniisip mo. Chicken sisig ang lulutuin ko. Hiniwa-hiwa ko lang siya ng maliliit. Kung paano kayo maghiwa ng pork sisig, ganun din ang gawin nyo. Kaway-kaway sa mahilig sa ganito, yung parang litid. Favorite ko yan, kaya isasama ko na rin. Tapos kunwari, magician ako ng mga rekado. Tinadtad na pulang sibuyas, puting sibuyas, pang extender din yan, bawang, tapos siling espada or haba, at siling labuyo. Okay, naggisa lang ako dito ng sibuyas at bawang. Tapos tinimplahan ko na agad ng toyo at suka. Pinakuluan ko lang to saglit. O, di ba wala nang masyadong sunog na balat ng manok dyan? Pero aminin man natin sa hindi, yun talaga nagpapasarap sa inihaw, yung sunog.
Kalahati lang. Ayan na siya. Finish. Oh. Woohoo! Oh! Ready na! Ito na siya! Hihi! Yes! Sige, tikman mo na, nak!
Hello!
Sarap.
Alam mo yung rate ko?
Ah.
10.10 out of 10.
Oh, talaga? Kalain mo yun. O, di ba first time nating mag-ano? Chicken sisig. Pwede na. Mas masarap ang pag may fried rice. Sarap talaga, nak. <laughs> Ang dami naman, nak.
Kulang pa nga to sa akin eh.
Ay, ganun. Sabi, talaga?
Mama. Thank you, Mama.
Welcome, Nanay! Ay, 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 magkipag-kiss siya! Ay, may pa-kiss! <laughs> O, sige na, kumain ka na doon. Tikman ko nga. Go. Sarap nga.